Yo guys, ayan. It's back again, MarkMotobigasTV guys. Whew. Sobrang init ngayong araw na to. Meron pa tayong problema guys. Ngayon, ang content natin for today ay pupunta tayo sa surplasan ng mga pyesa ng sasakyan dahil nasira yung sasakyan natin. Nasiraan ng aircon. Ngayon, dala natin yung pyesa. Galing tayo kanina umaga dun sa mekaniko. <laughs> Kumpare ko. Ah, galing tayo kanina sa mekaniko kanina umaga. Eh, nasira yung compressor nung sasakyan natin. Ngayon, pinapapunta tayo ngayon sa Imus, sa mga surplasan ng mga pyesa ng sasakyan. Ah. Ayun, maghahanap tayo ngayon ng ano ba tawag dun, yung magnetic clutch ba nung compressor ng ano, aircon. Ah. Whew, samahan niyo ako guys, ang init pa naman. Hindi pa ako nakakapunta doon guys, ngayon pa lang. Bali, sinabi lang din sa akin kanina ng mekaniko, malapit daw sa arko ng Imus eh. So, yun guys, puntahan natin ngayon. Mahal kasi yung ano eh, yung isang buo. Yung isang buo ng compressor, lalo na yung original. Umaabot daw ng eight to ten K yung original na compressor. So ngayon guys, syempre tipid budget muna tayo ngayon. Pupunta tayo ngayon doon. Maghanap tayo ng mga budget meal na surplus na pyesa. Oh, grabe init. Ayun, fourteen. Dali, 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 dali. ten, nine. Yeah. Yes, yes, yo. Makalusot. Init. Hindi muna tayo ngayon, ano, motovlog. <laughs> Car vlog muna tayo ngayon, car vlog. Maghahanap tayo ng pyesa. Oh my God, pinatay na naman ang stoplight. Alam na this. Ah, init.
Yan, singit-singit tayo dito guys kasi ang init eh. Ayun. R J F J. Boss, saan yung ano? Yung R J F J?
Dulo, boss.
Ha?
Dulo.
Ah, sa dulo? Okay, sige. Hmm, ano natin? Hmm, nakita natin guys. Nandito na tayo. Boss, excuse me. Nagtatanong lang. Tawag dito, pinapunta ko ni Zandro Motor Shop. Uh, ano, kailangan ko ng ano, ng ano tawag ito? Ito, pakita ko na nga lang. Ayan, so ayan guys, nandito na tayo. F J R J. Ayan, so nandito na tayo guys.
Sinong tao pinapahanap dito?
Ha?
Sinong tao pinapahanap?
Hindi, hindi tao. Pyesa.
Hindi, yun nga, yung pinapa...
Ah, pinapunta ako ni ano, ni Sandro.
Oo.
Oh, ngayon, dito daw ako maghanap nitong pyesa na kailangan ko rito.
Walang pangalan na binanggit.
Wala naman, sabi lang niya, sabihin mo pinapunta kita dito. Sabi lang sa akin. Kailangan ko yung ano, ito oh. Tayo na hirap. Yan.
Yung hub.
Oo, yung nasa ibabaw nung compressor. Bari ano to, ah, Calsonic ba?
Handrail ata yun.
Ha?
Handrail.
Oo, ito, ito, ito. Check mo nga. Um. Yan, ikaw na bahala dyan, boss.
Ito lang yung hub lang.
Oo, itong nasa ibabaw lang, sir. Sana guys, meron kasi apakahirap talaga niyang hanapin. Meron, meron, kaso yung buo, eh, hindi naman natin kailangan yung buo guys. Kailangan natin yung, yun lang kasi okay pa tong ating compressor eh. Goods pa to. Ayan oh, hindi naman siya stock up, umiikot naman siya. Oh, ayan oh. Umiikot siya. Ngayon, problem is, Kailangan natin yung ano. Sana meron. Puro ano pala dito guys, ayan, Kenjay Trading, mga ano, ah, surplusan. Dito pala to. Meron pala mga surplusan dito. So pag may mga hinahanap kayo guys, kung malapit lang kayo sa area ng Imus or tiga Bacoor lang kayo, eto marami pala ditong anong tawag dito, ah, warehouse ng mga surplus. Ayan o, tulad yan, parang mga alternator ata to. Ayan. So isang kahaba, isang haba to na puro surplusan. Hindi ko lang sure kung may brand new ba dito or ano, pero may mga warehouse warehouse din eh. Ayan, ngayon lang ako nakapunta rito. Yun guys, dala na natin yung pyesa. Nakabili tayo ng surplus na, ewan ko kung anong tawag doon, magnetic clutch ng ating sikot. Ayan. Mamaya sasabihin ko kung magkano lahat yung nagastos natin tsaka yung bili natin sa surplus na pyesa. Ayan. So ngayon guys, papunta naman tayo ngayon doon sa ano, shop na pinagpagawa natin ng kotse natin. Dadalhin naman natin ngayon ulit itong compressor doon para ikakabit na nila. Oh, ang Jenit. Ang Jenit Jenit dito sa uh, Philippines. Ay, my God, wala na pala siya. Wala na pala siyang gasoline. Kailangan natin ito pagasolina guys. Pumunta tayo ng Shell. Dala tayo ng Shell, wala na siyang gas. Wala na talaga. Ayan. Ay, ang lalim na ng balon guys. Wala na talaga. Ngayon, gasoline.
Ayan, dito na tayo. Lapit na. Ah, ay. So, yun na nga guys. Nandito na tayo ulit. Nandito na tayo ulit guys. Tayo nakaano na. Balik na.
Ya, okay. Okay, okay. Okay na. Ay, ito na.
Hmm.
Muna to, Sir.
Ha?
Buuhin ko ba?
Alin?
Bubuhin ko ba o buo na?
Buo naman na. Kinabit naman niya.
Ah, ba, very good.
Ayan na. Ewan ko kung double check mo na lang kung maluwag ay mahigpit ba. <laughs> Baka mahulog na naman eh. <laughs> Yun. So yun guys. Okay na yung sasakyan natin. Babalikan na lang natin siya kasi nakamotor tayo. Okay na. Okay na uli yung aircon. Yun. So malaki naman ang tipid natin guys kasi sa pyesa. Napakamahal nung bagong compressor eh. Buti na lang dito tayo napadpad sa shop na to. So ayun guys, iuwi muna natin tong ating ano, itong ating motor. Tapos babalikan na lang natin yung sasakyan natin. Dito lang to sa Las Piñas guys. Dito sa may, ano ba pangalan nito? Yung papuntang ano, Manuela. Yan. Doña Manuela. Yan. Yung pangalan pala ng shop guys dun sa dito sa Las Piñas sa pinagawan ko, Sandro Car Care, uh, Auto Care Services. Yan yung pangalan ng ano nila, yung pangalan ng ng shop nila. So halos lahat dun guys ginagawa yung tawag dito, yung la, lahat ng problema ng sasakyan, yun ginagawa doon, like pangilalim, makina, paint job. So halos lahat-lahat kung kahit ano. So buti na lang doon tayo napunta kasi nag-canvas kasi nag-canvas kasi ako ng ano ng compressor, yung wala kasing nabibili nung mismong pulley lang, yung pulley hub niya walang nabibili. Kailangan guys is yung buo talagang compressor. Kaso nga lang, syempre asahan na natin pag yung buong compressor yung binili natin, syempre mahal.
Kaya sabi ko hindi kakayanin ng budget kasi yung price sa brand new na original umaabot na ten thousand daw, sabi. So syempre masyadong malaki yun. At saka isip ko kasi kanina, hindi naman sira yung compressor eh. Okay pa siya. Ang problema lang is yung, uh, yung pang-engage niya para lumamig yung ano, lumamig yung tawag dito, yung para mag-start pala yung aircon. Yun lang yung main problem. Kaya sabi ko, kung papalitan ng brand new kanina, papalitan ng bago, sayang naman yung ano, yung compressor natin sa sasakyan kasi okay pa naman eh, wala pa naman siyang problema so far eh. Yun lang eh, nahulog kasi sa sa N L E X nung bumiyahe tayo ng na Nueva Vizcaya. Doon siya nahulog sa N L E X. Eh syempre di naman na natin madadampot yun guys kasi syempre nasa gitna ng nasa gitna ng daan eh. Nasa gitna ng expressway eh. Alangan naman bumaba tayo dun at makipagpatentero tayo tapos maghahanap tayo kung saan siya tumalsik, 'di ba? Ah, what's up, madlang people? Kaway kaway, kaway kaway. Yan, kaway kaway.
Ayos mo na yung kotse?
Ah, bro. Ha?
Ayos mo na?
Okay na. Oh.
Saan dinala doon?
Ha?
Dinala mo ron?
Hindi, dinala ko dun bro, kaso problema, wala sila pyesa.
Ayun lang.
Ngayon, pumunta ako ng Las Piñas, dun ako nagpagawa.
Kaya,
Okay naman na, babalikan ko nga nandun eh.
nasa na ako ngayon, no?
Bakit?
Ang sige, hindi may pasok yung ano.
Lo-
Dapat dito, binalik lang ulit sa dati. Magago talaga.
Loose thread?
Hindi, hindi may pasok to. Hindi matanggal spark plug, oh. Oh.
Yung maliit na kwan dun, di?
eighteen. Wala, wala akong eighteen.
Ayaw?
Ito lang, eighteen. eighteen to eh. eighteen yan eh.
eighteen na maliit, no?
Oh, meron ka eighteen.
Meron kaya ako dun? Titignan ko.
Wala lang, eighteen. Kasi ito D six to eh. Ito D seven, hindi mapasok ang D seven eh. Sana pasok sana to. Problema.
thirteen? Hindi rin may... Okay, teka, titignan ko ron.
Ito ba, meron ka mapa?
Ah. Ah, so ayun guys. Punta tayo sa ating car wash. Ah, oo nga pala guys. Siyempre, magsha-shoutout pala tayo. So, kung tiga Bacoor kayo guys, ah, baka, baka lang naman gusto nyo mabisit yung car wash ko guys. Ito, M M R K Car Wash. Yan. Kung may auto kayo, motor, yan, at malapit kayo sa akin, yan, pwede naman kayong magpa-car wash dito sa akin. Yan. Ito pala yung car wash ko guys. Yan.
Pwede kayo magpa-car wash dito. Ito, ito, ito yung asawa ko, yan. <laughs> Aray ko. <laughs> Ayan, ayan. Siya rin yung, siya yung magka-car wash ng mga sasakyan nyo pag nagpunta kayo dito. Ayan. <laughs>
One eternity later.
So, update mga boss. Ayan, MarkMotobigas here. Ayan, nakuha na natin yung sasakyan guys. Yan. So far, sobrang lamig ng aircon. Yan, okay na siya. Yan. Okay na. Tapos dumaan lang tayo dito sa Shell. Yan, bumili lang tayo ng ng langis dahil mag-change oil na rin tayo sa next week siguro. Yan. So, so far okay naman. Yun. Yan, nakuha na natin. All goods. Malamig yung aircon. Yan, okay na. Buti naman. Natapos natin munting problema. Yan. So all in all, ang ginastos lang natin dito guys is yung parang niya sa clutch no pulley. Parang clutch pulley by hub kung tawagin is nakuha lang natin yun doon ng six hundred doon sa may Imus, doon sa may Katayan, sa may surplusan. Tapos bali yung ano naman, yung labor tsaka refrigerant, umabot tayo ng one nine twenty. Binayaran natin dun sa shop. So nasa two five plus lang yung nagastos natin. Unlike dun sa sinasabi nila na papalitan ng compressor. So yun mga boss, okay na.